Paano nga ba idikit o i-overlay ang isang picture sa isa pang picture na gusto mong i-post dito sa Facebook na hindi mo na kailangang mag-download pa ng editing application? Kung paano ito, panoorin nyo lamang ito. Facebook. Buksan nyo lamang ang inyong Facebook application and then pindutin natin itong What's on Your Mind. Pindutin itong photo or video. Then, iselect natin dito yung picture na gusto nating i-post. Pindutin lang natin. Then, pindutin ang next na nandito sa taas. Then, para mailagay natin dito yung isa pang picture na gusto nating idikit o i-overlay dito sa picture na ipopost natin, pindutin natin itong edit. Then, pindutin natin itong nasa taas. Then, pindutin natin itong may icon ng album o gallery ng ating cellphone. Then, iselect na natin yung picture. So, for example, ito yung gusto nating ilagay. Pindutin lamang natin. And then, pwede mo po siyang paliitan. Gamitin mo lang ang dalawang daliri mo para mapaliitan mo o mapalakihan mo siya. Ayan. Ganyan mo lang siya. Then, hilain mo siya kung saan mo siya gustong ilagay. And then, kapag okay na kayo, pindutin nyo na itong done. At pwede nyo nang lagyan ng title at hashtags at pindutin ang next para ma-upload nyo.